Ayan. Yan naman tayo mga idol. Sagingan. Ha? Wala, di na ako nagtukan. Hinayaan ko lang. Yan po, sagingan pero may tubig. Kawawa talaga. Ano no, may tanim ka. Sige lang. Kaya minsan ang mga produkto ito katulad ng niyog, minsan manghina yung bunga nila dahil po sa kung magbaha, talagang matagal to maghupa yung baha eh. Ah, matagal to talaga, no? Dugay siya magundang. Ah, uh, paabuton pa ito nandun siya maghubas, no? Kung magbaba ang tubig. Katulad sa mais na yan, no? Sayang masyado yan. Buti kung pwede pa siya maluto, di pa siya pwede. Kabubunga lang niya. Ah, siguro may bunga yan, konti lang masyado. Sayang. Shout out po sa ating lahat, no? Maguindanao area po. Ah, Davao del, ah, Maguindanao ah, del Sur mga idol. Ah, shout out po sa taga, mga taga ah, ilas natin dyan sa Davao City. Si Sagadan, Mister Sagadan. Yan po sa may Davao City, no? Akala ho ninyo is maganda po ang buhay natin dito sa loob kung sakali magbaha. Ganito kahirap. Sana maka ano tayo, mapagawa tayo ng pambot, no, kung may pera tayo. Ay, kung may pambot ka dito, mas madali ang transportation katulad po nitong baha. Sana may mag-donate sa atin ng mga vlogger dyan. Chip-chip in naman kayo, no? Achar, no? Ah, inshallah. Yung may mga sobra-sobra na po ang blessing, pagawa nyo kami ng uh, pambot dito. Mahirap po, no? Ito po si Japorms T V. Kasi, antayin lang tayo mga idol, ha. Ito na po mga idol, no? Uh, ito na po ang pangalawa naming uh, tinatawid, no? O gitabok na mo, no? Uh, ang among motor, amo nang i, oh, yung motor ho na namin, iniwan na mo na, ah, iniwan, iniwan na ho namin doon sa doon sa kay Bapa, no? Ngayon, naglakad lang kami. Naglakad ganito talaga kahirap ang buhay. Ay, wait. <laughs> Ayan, no. Stop naman tayo, stop. So, mga idol, mga idol, no? Ito naman po tayo mga idol.
Ingat ka, makakita ka kuana.
Oh, dito na kami mag-start, no? Ito po yung uh, umpisa sa aming paghihirap, ha, paghihirap, no?
Uga tabo. Sa hirap ng buhay ngayon, dinanas namin.
Uh, sa hirap ng buhay, oh, dinanas namin ay <laughs> siyudad, kabiasnan.
Napakalayo kami sa syudad. Kabiasnan.
<laughs> Tingnan mo yung daanan namin mga idol. Ayan po, no?
Doon ka na.
Ito po medyo mahirap talaga yung daanan namin dito, no?
Grabe. Dami talagang isda.
Ah, hayaan mo na yung isda. Tala, sa atin dito is makadaan tayo. Oh, ganito talaga, ganyan talaga, no?
Oo, isda nga oh.
Ah. Isda nga, ano, paano natin makuha yan? So ito po ay mga tubuhan mga idol. Ah, sa ngayon na ano po siya, ah, talagang na abutan po siya ng baha, ano? So mag-ingat lang po tayo sa paglalakad kasi hindi natin makita kung may mga butas tong naapakan natin. Dito tayo banda sa ring, baka hindi malalim.
May tunaan.
Ako mauna, ako mauna. Ako muna mauna. Ah, para si inspector muna mauna, inspector. Diba? Oh, ayan. Tingnan natin, no? Ganito. Ganito lang maglakad. Pina-charming ba? Pina-charming. Ayan. Op, sabi ko sa iyo nga, ano, mag, ano ka lang. Share lang ba? Share lang paglakad. Kasi pag may damo, ibig sabihin mababaw yan. Huwag ka mag-apak doon sa mga medyo hindi mo na makita yung daanan. Kaya may tendency nga malalim yan.
Alam niyo ba kung saan kami papunta? I-rescue namin.
Oo. Uh, alam niyo mga idol, uh, saan po kami papunta? Ay, mag-rescue po kami mga tapuri, mga idol. No? Ayan, ano ba yan? Eh, di ba? Ayan, ganito po kahirap. Yung dalawa doon, no? Wow! Sana all! Sana all! Oh? Oh? Asan? Dito man ako magdaan. Oh.
Ang damo.
Kaya alam ko man dito. Oh. Basta't may mga ah, utan o damo, mababaw yan mga idol.
Tubo, tubo.
Dito tayo banda dito. Dito tayo banda dito, no? So shout out po sa inyo, no? Ay, baba. Ala. Ano po mga idol, oh? Ah, medyo mahirap na po. Hindi natin alam kung saan. Asa naman mababaw dito, pre? Dito na. Dito lang sa niyugan. Ha? Alamin mo. Oh, tingnan mo dyan, mahirap, no? Nandun na sa sa unahan. No?
Na, marami nan.
Ganito po, ganito po kahirap yung daanan namin dito talaga pag mag-uwi, ano? Paano makalabas, paano rin makapasok. Yun talaga, ayun po ang problema dito mga idol. So ang mga produkto dito sa loob, ang maiwan na lang po itong mga niyog, no? Nakatayo sila. Pre, may ano nakano pre, oh? Ano yan, pre? Ha? Ay, kahoy pala. <laughs>
Ba, pada. Padago.
Akala ko ano ba?
Buhaya.
<laughs>
Ay.
Oh, shout out, no? Tabi-tabi po, no? Nandito na po tayo, <laughs> kahirap-hirap, bro.
Wala po pagari.
Eh. Ay. Sinong gusto magpunta dito mga idol?
Picture kita.
Ha? Ano, ikaw mo, ikaw muna.
Oo na muna.
So, nandito na po tayo mga idol, no? Ito na po ang pinakamahirap na porsyon. Kahit four by four pa po ang unit mo dito, mahirap po talaga, no? Dito po, ito po ay nandito tayo sa ilalim ng maniyugan nagdaan. Simula doon sa giiwanan natin ng motor, naglakad kami. So anong oras na po ngayon? Medyo matagal po ang lakaran namin kasi po lahat ng maapakan mo is tubig, no? Baka yun, nagdandahan na po kami, ingat lang po kami sa paglakad. Baka may mga butas po, no? Baka hindi natin matsansa kasi hindi po siya ta totally nga daanan. Ah, kahit saan ka lang mag-apak pwede kasi po katulad nito, nandiyan ang kalabaw pero tubig po yung inaapakan nila. Doon po kami galing banda, no? Yung mga kahoy nakikita po ninyo, ang sa ilalim po dyan ay mga tubig na po yan mga idol, no? Ang ano nga dito, ito po dito kami magdaan kung sakaling magmotor ho kami. Ito yung daanan namin ito. Ito yan, ito. Oh. Hanggang dito po yung ginaanan po ng mga kasama ko. Hanggang doon. So mahirap po talaga ang daanan, no? Ngayon nag-video lang po ako para po anong sagon may file po tayo, no? Ganito po kahirap talaga. Anong oras kami nag-alis doon sa bahay? Hanggang ngayon anong oras na ba? Mag-lampas na alas dose yata. Oh. Ang mga mais dito talagang mamatay na po yan. Mga tubo. Wala na yan kasi tumba na po yung mga tubo doon. Ang lakarin namin hanggang mula dito, itong mahirap na talaga, hanggang doon sa bahay mismo. Malayo po talaga, no? Ang bahay mo, yung ang bahay po doon talagang naabutan na po ng tubig siguro, no? Kasi po ganito po talaga kalawak ang baha dito sa may Maguindanao area, no? Ha. Parang dagat talaga. Parang dagat talaga. Ah, ayun nga ang problema sa mga produkto dito, no? Kaya maraming salamat po. Uh, pa, see you next videos natin mga idol, ha? Thank you, thank you so much for Japorms T V mga idol. Ayan mga idol. Steady yung live video natin, na uh, videos natin. Ayan, no?
Sigurado yung mga tanim papunta talaga sa tanim din. Yung portion na ito is papunta din sa bahay. Yung tubig kasi papunta doon ng tubig, no. Itong Pulangi River nandyan po. Baka akala ho ninyo, ah, mababaw lang yan. Ah, kasi pantay na po yung ah, ah, Pulangi River dito sa mga lupa, no. Ah, kaya po talaga, no. Aba ba. May dala pa tayong bag. Shout out po sa inyong lahat. Ang pwede lang po dito is may bangka ka. Maganda kung may bangka dito. Yung cat, yung anong tawag nito? Gakit, no? Gakit po, bangka or pambot. Pero ang pambot ito, medyo hina, hindi masyadong maka uh, penetrate kasi ano siya is uh, may mga may mga mais, may mga kahoy-kahoy. Baka mamaya ma ano sila, no? Tingnan mo, grabe kahirap, no? Yan mga mais na yan, mga, mga bagong harvest. Yung iba na hindi pa na-harvest talagang natamaan po. Ah, baba, kahirap. Hirap talaga yung daanan namin. Sige lang, tiis-tiis lang tayo. Ito po ay ah, gawa po ng kalikasan. Tiis-tiis lang tayo. Baba. Ba. Ah, wait mo na. Wait mo na, at least makabidyo tayo mga idol. Makabidyo tayo. Yan, sige, stop lang tayo mga idol. Stop na, no? Eh, mahirap, mahirap masyado ang sitwasyon dito.